Dahil nandito nga ang aking asawa, kaya ipagluluto niya ako ng paborito kong laing. Naghiwa na nga pala siya dyan ng baboy panggisa, tapos ito yung nabili ko sa grocery na laing. Naghiwa na siya dyan ng sibuyas, bawang at luya. Alas 3 ng hapon pa nga guys yung pasok ng asawa ko, kaya pinagluto niya ako ngayon. Nagpakulo na siya ng baboy, tapos hanggang magmantika na yan guys. Kapag ka golden brown na yung texture niya, yan yung ganyan texture guys. I-set aside na natin yung baboy, then ilagay na natin yung bawang, sibuyas at luya. Yan, ganyan lang guys. After nyan, kapag ka naluto na yung bawang, sibuyas at luya, pwede na nating ilagay yung pangalawang gata. Tapos lagay na natin yung dahon ng gabi. Pagkalagay natin guys, haluin lang natin saglit tapos takpan natin. Kapag kumulo na siya guys, haluin lang natin tapos lagay na natin yung siling green and then yung unang gata. Kapag nagmantika na siya guys, luto na yan. Yan, haluin nyo lang siya ng haluin para hindi masunog. Eto na nga, titikman na natin yung luto ng aking asawa. Grabe guys, sobrang sarap. Iba talaga pag Bicolano ang asawa. Sobrang sarap magluto. O siya guys, hanggang dito na lang. Bye!